Hello mga higala, so ako nang i-present ninyo, no. So giunsa nako paggamang akong palahubog cake from the scratch. So gikan pa jud na siya sa pag-prepare sa iyahang main ingredients, sa paggama og base cake, no. Chocolate akong gigamit kay mao man na amo ang favorite. So ang cake base niya is three layers na siya. So ako na pong gimold ang fondant gikan sa pag pag-mix sa mga colors. So from the scratch jud na siya, mga higala, gikan sa paghulma sa iyang lubot hangtod na sa pagporma na sa naghapa nga palahubog. Apil na ana, mga higala, kanang iyang tsinelas nga natagak, no, kay inana man ang kasagarang mga hubog, dili nakakapyot, dili nakasaka, no. So gi gigamaan jud na siya idea, mga higala, so in actual nga palahubog nga tawo. So duna poy emperador og beer nga nag nagbarog dinha, no. So kana siya mga mini fridge magnets pod na siya, no, nga atong gikuha og idea para sa nindot pod ang porma sa atong. Perfect kay ni siya nga cake, mga higala, para sa atoang mga bana nga magsigeg saad nga di na mo inom kay ibahog na lang. So happy birthday! Aw, happy birthday diay.